Naalala ko sa kanila yung mga bata. Mga kapatid ni Alfred na nawala na. Pare, yung... ...tatay niya tsaka dalawang kapatid niya... ...nasawi pare sa landslide sa probinsya nila. Natabunan. Kawawa naman pala pare eh. Sige pare, tulungan natin. Uh, pakisabi, sagot ko na lahat... ...hanggang sa gumaling yung nanay ni Alfred. Talaga pare? Uh, magpapadala ako, susobrahan so, ko na rin ng konti. Uh, pakisabi kay Alfred, o order ako ng uh, 100 pieces. Tapos, para ipamigay niya sa mga katulad niyang uh, kahit nahihirapan, lumalaban ng patas para mabuhay lang sa araw-araw. Ayun na pare. Anak, pangako anak, nalaban ako. Dahil sa'yo anak, Madudugtungan na ulit yung buhay ko. <laughs> <laughs> uh, <okay. laughs> ha? Oh, na. Pasok pa bukas. Ay. Ano Parang malungkot ka. Papa. Naawa po kasi ako sa sitwasyon po nila, Kuya Alfred. Papa. Narandaman ko po ngayon. Sobrang sarap po nila tulungan. Kasi po, Papa, kahit gano'n na po yung kalagayan at sitwasyon nila, nagagawa pa rin po nilang maging mabuti makanap. Sarap nga nilang tulong yan. Kaya, pasalamat din tayo sa Diyos. Dahil, ginagad din sila. Para mas lalo mga Tingin. Tingin na ko ngayon, anak. Ha? Sige na. Sige na. Ipasok bukas. Kiss pa pa. natin minsan mapapaisip ko eh kung sino pa yung may mapait na kinagdaanan sila pala yung mga tao mga kapagpasaya sa'yo একেইটাৰ লগে লগে Ay, pagod. Oras na. Neng. Ah oh, sir. Dalong bata. Ah, sir, kakatulog lang po. Ah, buti naman. Ah, Binabi na kami. Ah, sir. Kung gusto niyo po kumain, may pagkain po doon, ah. Oh, sige. Neng, kami na bahala. Gusto magpahinga, pahinga na rin, ah. Ah, sige oras po. Oras na. Oh, buko na, Alfred. nang tayo ng 10 oras ng gabi. Ah, gusto. Pagod ka ba? Di nga po, Sir. Eh. eh, para po akong lumakas lalo. Hmm. Anong ibig mo sabihin? Eh, kasi kung mapapansin niyo kanina, Sir, yung mga binigyan nating matatandang vendor kanina sa simbahan, bigla ko lang po naisip, nung may anak pa po ba sila? O wala na? Eh, kasi kung ako yung anak nila, sir. Lalo na po sa panahon ngayon. Sobrang init. Tapos ulan ng malakas. Hindi ko po hayaan si nani magtinda. Lalo't may kapansana. sana nga din yung napasay ko kanina, Alfred. Halos eh. si mga binigyan mo hindi naka-wheelchair, na naalalayan ng isang tendera. Pero kasi Alfred, matatanda kasi talaga na kahit pinagbabawalan ng mga anak, mga mag-anak na kamilos, yung tipong ayaw nila maging pabigat sa pamilya nila. Kaya kahit piso tubuhin nila sa araw-araw, magtinda ng basahan, punas ng mga kotse, ginagawa nila. Kasi katwiran nila, pag nasa bahay lang daw sila, mas lalo silang nangihina. Alam niyo po ba, sir? Kung po tayo sa may mga homeless kanina, hindi ako pong nakalala si tatay. Ito po yung dalawang kapatid ko. Naalala ko nung buhay pa sila, sir. Ako po nag-aalaga sa kanila. Malalang awan po sila, sir. Pero tinitiyak ko po na di sila lalamukin sa gabi. Tsaka, sir, naisip ko po. Mas maswerte pa po pala talaga kami ni nanay. Kasi po kami may bahay. Sila po wala. Kami po may kutsyon. Sila karton lang. Kami po may electric pan. Sila nilalamok at ka araw-araw. Kaya nasabi ko sir, na mas para akong lalong lumakas. Kasi mas may mga tao pa palang mas nakakaaway yung kalagayan kaysa sa amin. Yung mga nakita kong matanda kanina, sir. Gusto ko silang alalayan tapos yakapin. Sabi ko na miss ko bigla si tatay. Kahit na may edad na Susumikap pa rin para mabuhay lang kami sa... Ngayon nga eh. Kaya, alam mo, sabi ko nga. Uulitin ko, akala ko ako yung taong yung pinakamabigat na pinagdadaanan. Dahil iniwanan ako ng nanay ng mga anak ko. Sumama lang sa lalaking hindi ko alam kung ano nakita niya. Ayaw na nga kita. Tayo na nanay mo. Nadagdagan ako ng lakas ang loob. Nadagdagan ako ng gigil para bumangon para sa mga anak ko, Alfred. Tama ka. Kanina, yun, nandun na tayo sa mga walang bahay. Iniisip ko, paano kaya kung hindi tayo napadaan doon kanina? Ano kaya ang kinain nila? Kumakain pa ba sila na maayos sa isang araw? Asan nga yung mga kamag-anak, kapatid, o anak man lang? Mapaisip ko rin bakit may mga taong gumagawa na hindi maganda. Mga politika na pag nakalukluk na, wala na pakailan. Dahil katwiran nila, kasalanan na ng tao, kung pinanganak ka mahirap, ay eh mamamatay ka pa rin na mahirap. Pero sa totoo lang, ang daming disenteng mangluloko. Ang daming mababangon tao ang nilalamang sa kapwa. Kaya, yeah. tulad mo, mas dumoble o triple yung lakas ko ngayon. Sir, yung kaninang huling binigyan natin eh. Yung taong grasa. Kung pwede nga lang sir, araw-araw ako dumaan doon eh. Para makausap siya. Kasi lahat ng tanong ko, alam niya pa yung sasagot. Na sobrang nakaawa ako sir. Lalo na po yung binigay ko yung pagkain. Bigla pong kinain niya. Totoo ang tao kasi Alfred. Kaya malambutin ang puso mo sa mga ng klase. Ah! Sobrang... Sobrang bliss nung araw na ito para sa akin. Sobrang parang... Dinala ko sa sobrang liwanag na lugar, Alfred. Sobrang nakakita ako ng mas... Karapat-dapat na hanga ang mga tao. Hayaan mo, isang beses sa isang buwan, uulitin natin yung Alfred, babalik balikan natin sila. Sige po sir, please po. Talaga po nakakawa po sila sir. So, gusto mo mata muna tayo? Hindi na sir, sa na lang po ako. Oh. May kasabay po si Nanay. O sige, tutal ano oras na rin naman? Hadid na kita. Hindi na po, sir. Para makapagpenyo ka na rin po. Pagkado ka? sir. Sige na. Nangyantay ka na ng nanay. Tawagan tayo bukas, ha? Po, sir. Ingat, Alfred. Sige na.